Habang nag-aagaw an liwanag sa diklom, habang nagluluway-luway an pagsaldang kan aldaw, habang mapresko pa an paros, habang dumog pa kan tunog an mga hiras kan mga kugon na iyo an nagpapagatol sa hawak, sinakat mi na an paborito kong lugar na ini poon kan aki pa ako.
Alab, Sikmil.
Sa baryo kan Sikmil, banwaan kan Gigmoto, isla probinsya kan Catanduanes, lugar na sakuyang tinuboan, digdi ko enot na naapresyar an kagayunan kan kapalibutan. Kaiba an sakuyang katropa na si Teacher Obek kan Pasacao, Camarines Sur. Iniba ko siya digdi, ngani masulit man maski papaano an saiyang first time visit sa maogma kong isla. Parehas kaming daing kwarta, kaya digdi sana muna kami sa mga libre pang pasyaran. Ini po an SICMIL Point. Aktualmente, Kiimbo talaga an apod mi sa lugar na ini. Pighapot ko na ngani pirang beses ngata ta Kiimbo. Kay Imbo kaya ini? Sisay si Imbo? Wara man makasimbag, maski an lolo ko na iyo an pinakagurang ngunyan sa baryo mi. Kan aki pa kami, bakiroan ini nin karabaw asin baka. Mga kababata ko ang kadaklan na parabakero digdi. Dakul pa kaitong karabaw asin mga baka. Sa paglipas nin panahon, orog na ta moderno na ang teknolohiya sa agrikultura na nagagamit na nin makina, diit-diit nang nabawasan an mga karabaw. Bayawasan, tagbakan, asin lumbudan mi an lugar na ini kan panahon. Iyo an libangan kan kapanahonan na dai pang mga gadget asin internet. Inda ngani ta kaito, ordinaryo sana man samuya an lugar na ini. Alagad kan nauso na an mga Instagrammable photos, vlogging, asin mga uploading sa social media, dakul na ang nakaapresyar sa siring na lugar. Sabi kan lolo ko, dati na daa talagang magugon ang lugar na ini kan panahon pa. At least nawara so duda ko na makahoy ini asin kinalbo sana tanganing atamanan nin karabaw asin baka. Haralangkaw ugaring an mga kagugunan digdi. Kaya dai pwede digdi an mga may pig-iingatan na mga flawless na bitis. Kaipuhan nakasapatos o tsinelas an madigdi dahil matatarom an poon kan mga gugon na naputol asin dai pa nagtatalubo. Peligroso an mga ralangkaw na mga hampas digdi, kaya kun mapipwede dai magdukot masyado sarani sa ampas. Dakul na an mga baka asin karabaw na nagbuwis buhay sa lugar na ini dahil sa sobrang langkaw. Mabagsak ka sa mga darakulaon na gapo sa gilid kan kadagatan. Dai kami nakontento kan nahihiling ming gayon hale sa itaas, kaya maski medyo masakit an dalan pababa, dinuman mi an kagapoan sa gilid kan dagat. Saro sa mga masira pang parte kan baryo mi an dagat na ini, kaya digdi nagdadarayo an mga tradisyonal na mga parabanwit asin parapangki samuya. Sari-saring mga first class na sira an nadadakop ninda digdi, depende sa season. Pagbakasyon mi ngani, darakupan palan ki mga giant trevally, talakitok o mambad kun apodon sa samuyang lokal na diyalekto. Kaya masiramon na kusido an samuyang sinira. Pirang beses naman akong nakapag-dive sa lugar na ini, asin talagang magagayon pa an mga corals asin mga rock formation sa irarom. Kaya lang medyo delikado pa sa mga beginner divers an lugar dahil mahukol asin makosog an current digdi pag panahon nin amihan.
Mayaman man sa iba-ibang lamang dagat, siring kan seashells an mga bahura digdi. Masiram tumambay digdi, mantang bako pa makulog sa kublit an saldang kan aldaw. May sadit na baybayon digdi, lagoon, asin duwang sapa na may tubig tabang. Nagkapirang beses na akong nag-camp sa lugar na ini. Magayon dahil pwede kang kumarigo sa dagat o sa tubig tabang anytime. Pagkatapos ming libuton an mga darakulang kagapoan, balik na kami sa baryo mi. Iba na an samuyang inagihan pabalik dahil mas gusto kong ma-explore giraray an lugar dahil ta nagbabalik kaya sa sakuyang isipan an mga giromdoman kan panahon sa pagrabas-rabas mi sa lugar na ini.
Hanap tayo ng daan, guys.
Pagbaba mi sa baryo, napara an samuyang kapagalan dahil masiram na pamahawan na may isisirang kusidong surahan asin adobong kugita an sa samuya naghahalat naman. Masiramon, managumon, manatukon, gabos na na klase nin siram yaon sa sira na ini. Tradisyonal asin mano-mano pa an pagdakop nin sira digdi sa baryo mi. Warang nag-i-illegal fishing sa kadagatan mi, maliban duman sa mga dayong mga parasisira. Kaya pig-uorgulyo ko talagang maray.
Cassius, pait!
Pait, Cassius, pinanaan ka sa banggi.
Ako man kaya nakadali, Kas.
Kaipuhan ming magpakabasog ngunyan, ta pagkatapos kaini, sa mga salog asin busay naman kan SICMIL, ipapasyar ko an sakuyang bisita. Salamat po sa paghiling asin pagdangog kan sakuyang istorya. Pabalos na maray sa suporta, sa masunod na istorya na naman kita.